Ayan mga kabarts, gagawin natin tong relong to. At para kahit pa paano may matutunan tayo sa mga gustong ayusin ang kanilang relo, di na sila bibili kasi kahit pa paano mahal na rin, pangbigas na rin ang pambili ng relo, 150. Ayun. Sundan nyo lang paggawa na ito kung paano natin naayusin. Nabuksan ko na siya eh. Yung salamin nandun. Yun. O, mga kabarts, ayusin natin. May ayusin po natin tong ano, relo. Nabuksan ko na siya eh. Aayusin ko. Ayaw gumana eh. Nabuksan ko na ito yung ibang ano niya gamit. Kailangan natin i-check kung ano dapat magawa. Ito ay para kung maayos natin, hindi na tayo bibili. Mga kabarts. Maulan nga pala ngayon mga kabarts. Ayusin natin tong relong to. Paano to magagawa? Ang unang gawin natin, buksan to. Siyempre. Alisin ko muna to. Saan ko ba pwede? Tayo. Buksan natin. Ang pagbubukas mga kabarts, dahan-dahan para sa huwag kakalat yung nasa loob. Ito ang bukasan niya yan oh. Ito muna. Nahin. Yan. Ayun. Tapos na. Meron dito. Dito. Dahan-dahan kasi pag naputol. Ayan. Tsaka kapag kumalat. Ayun oh. Ayan ang pyesa niya. Testingin natin kung gagana ba, kung iikot siya. Lagyan natin ng battery. Kung gagana pa ba. Ayaw. Yun. Ayaw gumana.
Hindi siya umiikot oh. Ayaw. Ngayon, alisin ulit natin ang battery. Check-checkin natin lahat yan. Tandaan nyo yung pagbabalik o kaya pagtanggal. Tandaan nyo na yung ayos pag nabuksan nyo na. Para pag ibabalik nyo, madali nyo ibalik. Yan, unang tanggal. Yan. Tanggal lahat. Tingnan natin kung anong difference. Wala siyang mga sira. Maayos pa. Maayos pa siya mga kabarts. Ayan siya. Ngayon ito. Mga kabarts. Kaya pala ayaw na to. Yan pala, checkin nyo muna pala yan. Mga kalawangin na pala oh. Pwede rin lilinisin kung sakali. Linisin nyo yan kung pwede pang gumagamit. Kung kinalawang na talaga at ayaw na, may gagawin tayong paraan. Pero kung pwede pa mga kabarts, linisin nyo lang yan.
Dito ko, para di mabutas.
Alisin ko muna kung matatanggal ba, para malinis. Hindi matanggal. Paano matanggal yan? Ito.
Lolan! Di pa makapunta ka lang ako.
Matanggal.
Hindi, umalis di ba na kay e-bike?
Yun.
E-bike, umalis.
Ayan. Oh. Linis lang muna natin to. Kuha lang akong liha. Ayan mga kabarts, oh. Lilinisin natin.
Tingnan mo eh, hindi ko na marunong eh. Oh. Hindi naman ako marunong eh. Taas eh.
Kinalawang na siya eh. Kaya nang kalimitang nagiging ano, kapag maingay, maingay, maingay. Kapag na ano to, nabulok na talagang tuluyan, putol-putol na siya, durog na, di na pwedeng gamitin yan. May gagawin tayong paraan dyan kung sakali. May nagawa na ako nun, di ko lang na-vlog eh.
Hindi ko bomba yun.
Ayan lang, linis lang yan eh. Oh. Marumi na pala. Maayos pa yung mga gear niya eh.
Yun o. Nalihan na mga kabarts, kakabit natin to. Testing ulit natin.
Tara, gano'n na nalan.
Ito, linis-linis din para hindi nakalawangin. Ito, linisin natin. Lakas ng ulan mga kabarts. Grabe. Maingay. Yun. Ah, pasensya na kami mga kabarts. Maingay, maulan. Kakabit ko na to muna. Okay, kabit na mga kabarts. Lakas ng ulan, may bagyo. At saka to, ibaluktot nyo konti. Bago nyo kabit. Okay. Baluktotin natin. Kailangan pantay siya. Oh. Ayan o. Yun. Ngayon, babalik na natin to. Unahin natin to. Ito, susunod. Ito. Susunod ito. Sunod-sunod siya mga kabarts. At ang susunod ay ito. Yan. Ito, check-checkin nyo rin to kung may ano, kung may kalawang na rin, linisin na rin natin yan. Oh, sa cost na to, di pa naman gaano. Wala pa siyang kalawang. Maingay talaga, malakas ang ulan. Ayun. Ayun. Kabit na natin. Ayan. Susunod, ito muna, maliit.
Pataob. Yan. Sunod ito. Ayan. Sunod ito. Ayun, ito na. Ayun. Tapos battery. Para malaman natin kung gumana. Oops. Dainan nyo lang yan. Ayun. Pansinin nyo mga kabarts. Oh. Mandar na siya. Laksan ko lang ang boses ko para marinig nyo dahil maingay ang ulan. Ayan o. Okay na. Nagawa natin ang relo. Mabilis na paraan. Yun lang, linis lang. Kinalawang na kasi. Takpan muna natin. Ang pagtakip, diretso, pantay. Yan, para ano, sabay-sabay ang pagtakip. Para hindi siya bumigay. Ayun. Testing. Kung gumagana, ikabit natin to. Yun. Okay mga kabarts. Umandar na siya. Dahil sa umandar na, lalagay na natin dito. Ilagay na natin. Tanggal muna yan. Kabit na natin yan. Yan. May instant relo na ulit tayo. Okay. Babalik ko na lang mga kabarts. So. Ayan. Diba, nababasa na yung ano dito. Malakas ang ulan. Grabe ulan. Baliktad pala. Ganyan, ganyan. Oh, nababasa. Sarado ko yung ano mga kabarts, nababasa rito eh. Lagyan ko na lang ilaw. Ayun.
Tapos, ang pagkabit mga kabarts, ito ang importante. Tandaan nyo. Pag ikakabit nyo yung kamay ng relo, ay para sa 12, lahat sila sa 12. Unahin mo yung puro sa 12 siya. Puro sa 12 natin ikakabit. Ito, una to, nakatapat sa 12. Ayan. 12. Sunod ito. Tapat sa 12. Nasa 12 na siya. May nakakabit na yung battery. Kailangan wag babangga. Huwag siyang babangga dyan, magkabanggaan. Ito naman. Ayan. Ngayon, anong oras na? Ngayon ay hapon 1, ano na ngayon? 1:20. Ilalagay natin sa 1:20. Ito yung pihitan. 1:20. Ayun. 1:21. Oh. Okay na mga kabarts. Nagawa na natin. Kakabit ko na lang. Ito. Mabasa eh. Oh. Linisin ko muna to. Ay mga kabarts, nalinis ko na yung salamin. Hindi na gaanong malinis. Ayan na siya. Yun na lang. Tapos na yun eh. Okay. Ayan na mga kabarts. Screw na lang yan. Hindi ko napapakita yung pag-screw sa likod. Ayun.
Wala, OA.
Ay.